Magandang araw ng Huwebes, narito na ang mahahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Puspusan na ang ginagawang paghahanda ng pamahalaan sakaling pumutok ang Bulkang Taal. Ito ay matapos itala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang isang minor phreatomagmatic eruption sa bulkan kahapon. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy ang ginagawang pag-monitor ng mga ahensya ng pamahalaan at nakalatag na rin anya ang mga standard operating procedures para sa pagtugon sa sakuna gaya ng paglikas sa mga apektadong residente. Nananatili sa Alert Level 1 ang Taal Volcano. Ito ay sa kabila ng naiulat na pagbuga nito ng maitim na usok na sinundan ng high-rich plume na umabot sa 2,400 metro ang taas. Naglabas din ang bulkan ng mainit na volcanic fluids sa main crater lake. Samantala ay pinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island na itinuturing na isang permanent danger zone lalo na sa main crater at Daang Kastila Fissure. Bawal din ang pananatili at pamamangka sa Taal Lake at ang paglipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Samantala, masusing binabantayan ng Department of Foreign Affairs ang ulat ng di umano'y patagong operasyon ng mga banyaga sa bansa. Kasunod dito ang pagdinig ng Kamara sa kaso ng mga POGO kung saan ipinalabas ang panayam sa isang tycoon na si She Zhijiang. Inamin nito na isa siyang Chinese spy at nakipag-ugnayan kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay DFA spokesperson Maria Teresita Daza, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno para imbestigahan ang naturang ulat. Wala pa rin anya silang natatanggap na ulat mula sa China. Ayon naman kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, kailangan pang kumpirmahin ang mga detalye mula kay She Zhijiang dahil hindi ito itinuturing na mapagkakatiwalaan, lalo na't isa siyang wanted criminal at leader ng isang international crime syndicate. Sa kaugnay na balita, suportado ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang panawagan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. para amyendahan ang mga batas ng Pilipinas tungkol sa pag-iispiya. Ayon kay Estrada, halos isang siglo nang umiiral ang mga batas na ito at hindi pa kailanman naamyendahan. Kasalukuyang dinidinig ng kanyang komite ang Senate Bill 2368 na naglalayong palakasin ang mga parusa sa mga espiya na nakasaad sa Commonwealth Act 616 na nilagdaan noong 1941 at sa Revised Penal Code na umiiral mula 1932. Sa ilalim ng kasalukuyang batas, may parusang 10 hanggang 30 taong pagkakakulong at multang 2,000 piso hanggang 30,000 piso ang mga mapapatunayang sangkot sa pag-eespiya.
Ang Revised Penal Code naman ay nagpapataw ng 6 na buwang pagkakakulong hanggang 6 na taon para sa ganitong krimen. Layo ng Senate Bill 2368 na ipataw ang mas mabigat na parusa kabilang ang habang buhay na pagkakakulong at multang hindi bababa sa 1 milyong piso. Ito'y para mas mapangalagaan ang mga impormasyong pampamahalaan at tugunan ang mga makabagong teknolohiya kabilang ang electronic documents at cybersecurity. Nangako si Senador Loren Legarda na papataasan ang hinihinging budget ng Presidential Communications Office para sa susunod na taon. Nagpahayag ng interes ang senador sa mga proyekto ng PCO, partikular ang Barangay Information Officers Network ng Philippine Information Agency. Sinabi niya sa pamunuan ng ahensya na magsumite ng mga proposal ng mga proyekto nito para mahanapan ng dagdag na pondo. Ayon kay Legarda, gusto niyang makita ang resulta ng pagtupad ng PCO sa mandato nito. Suportado rin niya ang bagong kalihim ng PCO na si Cesar Chavez sa pagpaparating ng impormasyon tungkol sa mga serbisyo ng gobyerno, lalo na sa mga liblib na lugar sa bansa. Humihingi ang PCO at ang mga ahensya sa ilalim nito ng 2.281 billion pesos mula sa 2025 national budget. Nasa 2.4 billion pesos naman ang hinihingi ng PCO proper, pero ibinaba ito sa 713 million pesos. Hinikayat ng Commission on Elections ang mga kandidatong mahihirap o walang pondo na gamitin ang mga social media para mangampanya at makakuha ng boto at suporta. Ayon kay Comelec Chair George Garcia, posible na ang pangangampanya ng hindi personal na lumilibot sa bawat sulok ng bansa dahil sa makabagong teknolohiya. Aniya, hindi kailangan ng malaking halaga ng pera para mangampanya sa social media. Kailangan lang maging malikhain at magaling at makagawa ng mga material na ipopost at gagamitin sa kampanya. Naunang sinabi ng Comelec na hindi i-disqualify ang sinumang kandidato sa 2025 midterm election dahil lamang sa kawalan ng pinansyal na kakayahang mangampanya. Kaugnay nito, sinabi ng Korte Suprema na hindi itinuturing na nuisance candidate ang isang individual na hindi sikat o walang kinaaanibang partido. Tiniyak ng Comelec na reresolbahin nito ang anumang kasong kaugnay ng mga nuisance candidate sa katapusan ng Nobyembre ngayong taon. Nagsagawa na ng masusing imbestigasyon ang Internal Affairs Service ng Philippine National Police kaugnay sa administrative liability ng mga aktibong opisyal ng pulisya na dawit sa pagpatay kay dating PCSO Board Secretary at dating Police General na si Wesley Barayuga.
Ayon kay IAS Inspector General Brigido Dulay, kabilang sa iniimbestigahan ay si Lieutenant Colonel Santi Mendoza na nakatalaga sa PNP Drug Enforcement Group. Matatandaang inihayag ni Mendoza sa pagdinig ng Kamara na inutusan siya ng dating PCSO General Manager Royina Garma at National Police Commissioner Edilberto Leonardo na ipapatay si Barayuga. Ayon kay Dulay, nakikipag-ugnayan ang IAS sa House Quad Committee tungkol sa mga inihayag ni Mendoza noong nakaraang linggo. Dagdag pa niya, inaasahan na tatagal ng 45 hanggang 60 araw ang kanilang investigasyon para makakalap ng sapat na ebidensya. Kung mapatunayan ang mga akusasyon, posibleng matanggal sa serbisyo ang mga ito, kabilang si Mendoza. Una nang iniutos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa CIDG ang muling pag-iimbestiga sa kaso ng pagpatay kay Barayuga. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 83 araw na lamang at Pasko na. Ako si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.